Hoy!
Oh no!
Isang araw aalis nga pala ako. Si Angel nga pala ang sasakyan ko. Kaso guys, parang may problema, ayaw mag-start. Tingin ko dito palitan na ng battery. Two and a half years na nga pala yung battery nito na stock. Sabi ko hindi pwede to. Kaya naman agad na akong umalis. So paano guys, tara! Sana magkasya ang dala kong pera. Nagtanong-tanong na nga pala ako sa iba. Mga branded nga pala sila, nagre-range sila ng seven thousand to five thousand. Kaya naman naghanap na pa ako. Hanggang sa dito ako dinala ng mga paa ko. Mega Force nga pala ang brand nila. Hindi naman nagkakalayo ang performance nito sa mga mga branded. Shoutout nga pala kay Sir Mike. Murang-mura na to sa four thousand two hundred sixty. Naka-warranty rin pala to na eighteen months. Sa tapat lang pala to ng P N B, Barangay Sala, Cabuyao, Laguna. Kaya naman agad na kaming umalis. Siya kasi ang magkakabit para sigurado. Nandito na nga pala kami sa bahay. Agad niya nga pala chinek kung battery ba talaga ang sira. Confirm nga, palitan na talaga ng battery. Ang maganda dito sa battery na to, may indicator na. Pag green ay okay, pag dark naman ay kailangan i-recharge. Tapos pag kulay transparent na, kailangan na daw ng check up. O diba kahit papaano may natutunan tayo. Pinalitan at hinigpitan niya na rin. Maganda lang sa home service nila, hindi ganun kamahal. Kaya naman pwede na daw to i-testing. Maraming salamat nga pala sa serbisyo. At dahil dyan pinagmerienda ko muna si Sir Mike. Grabe guys, nakakapagod kaya yun. Hinatid ko na rin pala siya at nagbayad na ako. Sana nga pala mapanood mo to. Pauwi na nga pala ako at nakita ko sila Kuya Du. Pinapagawa daw kasi nila yung tarpaulin namin. Dito lang pala yan sa Mister and Miss Print. Hindi nga pala nila akalain na pupunta nga pala ako dito. Inaya nga pala ako ni Boy Ubo na kumain ng atay. Dito nga pala kami nagkakasundo kasi parehas namin paborito to. Grabe naman kasing sarap tapos isasawsaw mo sa suka. Di ba nakakapanibago, hindi kami nag-aaway? Sinamahan ko nga pala silang mamalengke. Magsiswimming kasi sila sa Majayjay Falls. Kaso hindi nga pala ako makakasama kasi marami pa akong gagawin. Napakarami nga pala ditong pwedeng bilhin pasalubong. Tapos si Kuya Dugs, napakaraming listahan. Napakasarap mamili pag sama-sama. Ang dami nga palang pinamili ni Skincare. Ganon din pala si Ichambunggan. Big big shoutout nga pala sa mga solid na followers. Tapos si Kuya Dugs pinagkaguluhan sa palengke. Kaya naman kami ni Ichambunggan tahimik lang. Inabot na nga pala kami ng dilim. Kukunin pa kasi namin yung pinagawa namin tarpaulin. Baka Mister and Miss Print yan. Agad na nga pala kami pumasok. Grabe guys, tingnan nyo ang ganda ng pagkaka-imprinta. Sa buong buhay ko ngayon lang ako nalagay sa tarpaulin. Tapos eto lang gagawin ni Boy Ubo.
Hoy!
Oh no!
Sa bagay hindi na bago yun, sanay na rin ako. Binigay na nga pala ni Tropa yung tarpaulin ko. Ilalagay ko nga pala to sa bahay. Tapos nagpictorial din kami dito. Dahil tapos na rin ang tarpaulin namin at gabi na, pauwi na rin kami. Silang lahat nga pala ay sumakay sa e-bike. Tapos ako lonely. Kinaumagahan ng hapon. Hindi ko pa pala naikakabit tong tarpaulin. Nag-iisip kasi ako kung saan maganda ilagay to. Pwede kaya sa loob ng bahay. Medyo nalilito na nga pala ako. Buti na lang nandito si Kuya Lorly. Siya nga pala ang nakaisip na dito na lang daw sa harap namin ilagay. Grabe guys, naisip niya yun. Tingin ko may point siya para yung boboto sa amin, kitang-kita kami. Inayos ko na nga pala yung pagkakabitan. Kumuha na rin ako ng tali. Nilagyan ko na rin pala yung kabilang dulo. O ano guys, maganda ba? Huwag nyo kaming kalimutang iboto. Madali lang pala to. Ikakabit nyo lang yung dalawang dulo. Ano sa tingin nyo guys, pantay ba? Both straight nga pala para sa Team Dugyot. Agad nga pala ako napakape. Nag-iisip kasi ako ng plataforma. Char. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam!